Hello guys, good morning. Good morning, good evening na pala. So ngayon po, bumili ako ng isaw barbecue na lang dun sa labas, sa bahay. Okay. So ito guys, isaw. Kung dalawa, tusaw. Okay, sarap. At hindi po kumpleto yung barbecue pag walang kanin. So isang cup ng rice ng kanin at barbecue. So rate natin ng isaw ay nasa, siguro, masarap siya pagkaluto. 7 out of 10. Okay? Masarap po siya. Talagang masarap. So, yun lang yung malapit sa bahay, no? Isang mumotorin ko lang. Hindi nagasto ng gas kasi malapit lang naman. Okay. Sunod natin ay ang tenga. Okay? Nakain kayo ng tenga? Masarap ata. Tenga po yan. Sawsaw natin sa suka. Okay. Tenga. Tenga. Okay.
Si George pala.
Okay, sarap. Crunchy guys. Very crunchy. May isturbo kasi may kumausap sa akin habang kumakain ako eh. Ayan. So, masarap yung tenga. But rate natin 5 out of 10. Yan. Masarap. Okay. So, next natin ay balunan. At ay balunan ba tayo tawag nito? Okay? So, try natin. Sawsaw sa suka. Ano na? O, di ba? May mga isturbo tong mga hinayupak na to ay habang kumakain ako eh. Okay, kasi nagba-vlog daw ako habang kumakain. <laughs> Ha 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 ha. O, di ba? Oh, masarap po siya guys. Siguro 8 out of 10. Masarap, masarap, okay? Okay, masarap siya. Next natin, hanap, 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 is yung bituka ng baboy. Okay, sorry po sa mga non-pork eaters dyan. So, bituka ng baboy, sawsaw sa suka. Sawsaw, sige lang. Okay, masarap? Talagang masarap. Okay, siguro mga 7 out of 10. Okay, hindi tayo mag-ano ng mga India-India dyan kasi sabihin na naman ng iba dyan, gaya-gaya na naman tayo. Mga siraulo. Okay? <laughs> So, syempre guys, may dugo din. So, na-try ako ng dugo. So, sawsaw sa suka. Okay, ano lasa? Actually, hindi ako mahilig sa dugo, but 5 out of 10 na lang. O sige, masarap. With rice na yan. Okay, kain na ng rice. Okay, hanggang maubos na natin yung kinakain natin. Siyempre, kulang yan kapag walang drinks. Kaya bumili na rin ako ng Sito Iced Tea para pang patulak ng pagkain papunta sa ating bituka. Okay? So, magandang gabi po sa inyong lahat. Thank you.